Kapatid, naisip mo ba kung taglay mo ang pag-iingat sa iyo ni Lord para iwas ka sa mga aksidente at trahedya? Sa buhay na to, walang safe sa atin. Ang Diyos lang talaga ang kayang magbigay sa atin ng protection. Marami ang nababahala. Sunod-sunod yung mga sakuna, di ba? Napanood nyo sa internet, sa news. Yung iba masayang pupunta lang sana sa gathering, ayun pala, hindi naaabot sapagkat sa travel pa lang ay babawian na sila ng buhay. Madadamay sila sa kapabayaan ng iba dahil may isang driver na nakatulog habang nagmamaneho. May isa pang sakuna na di mo aakalain kung sana maayos at mahigpit ang namamahala tulad ng airport ay may raragasang sasakyan sa pagkakamali ulit ng isa na namang driver, kikitil ng buhay ng bata. Tunay, hindi natin alam at kontrolado ang ating buhay sa mundo. Lumalapit tayo sa ating Panginoon upang tayo ay iligtas sa mga trahedya at sakuna. Ngunit alam niyo ba na tunay na si God ay nagpo-provide sa atin ng deliverance from harm? Nagtatanong tayo, may guarantee ba na binibigyan tayo ng Panginoon ng protection laban sa sakuna at trahedya? Narito ang mga senyales kung nasa ilalim ba tayo ng protection ni Lord. 7 signs that God is with us and providing us with protection. Number 1, peace in troubling times. Kapag malakas ang pakiramdam mo, nararamdaman mo yan eh. Lalo na kung solid ang relationship mo sa Panginoon, nakasama mo siya in all your ways and there is peace in your heart even when circumstances are difficult. The peace of God ay sinyales ng kanyang protection. Sa Philippians 4 verse 7 nakasulat, "And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus." This peace guards and protects our hearts and minds beyond human understanding. Number 2, deliverance from harm. Pansin mo, patuloy ka na nakakaiwas sa physical, emotional, or spiritual danger. That is deliverance from harm. At yan ay God's protection sa iyo. Sa Psalms 34 verse 7, ang sabi, "The angel of the Lord encamps all around those who fear Him and delivers them." This highlights God's active protection over His people. Number 3, strength to endure. Yung marami kang pagsubok at struggle sa buhay, pero nakatayo ka pa din at lumalaban. God's protection yan, kapatid. Isaiah 41 verse 10, "Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand." Number 4, guarding your heart and mind.
Yung papunta ka na sa anxiety pero you keep yourself composed sa lahat ng bayo sa'yo ng buhay. Si God ang nagbibigay sa'yo nun, bro. Sa Psalms 121 verse 7 to 8, ang pangako, "The Lord shall preserve you from all evil. He will shall preserve your soul. The Lord shall preserve your going out and your coming in from this time forth and even forevermore." Number 5, spiritual armor. Ephesians 6 verse 11 to 13 talks about the armor of God, which is given to believers to protect against spiritual battles. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. Kapatid, kung ikaw ay tunay na may relasyon sa Panginoon, gagawaran ka niya ng proteksyon. Gagawaran ka niya ng armor of God. Number 6, assurance of God's presence. Knowing that God is with you, ramdam mo na God is with you. It is a profound form of protection. Sa Psalms 23 verse 4, sinasabi sa atin, "Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me." Number 7, guidance and wisdom. Through His guidance, God protects you from making harmful decisions. Sa Proverbs 2, verse 7 to 8, nakasulat, "He stores up sound wisdom for the upright. He is a shield to those who walk uprightly. He guards the paths of the justice and preserves the way of His saints." Sa paghahangad natin ng proteksyon mula sa Panginoon, ang paraan ay ang patuloy na pananalangin sa Kanya, relasyon sa Kanya at tiwala sa Kanyang mga pangako. Sa mga buhay na nawala at sa mga naulila, masakit man pero ang Diyos ay may alam. Hindi natin kayang maabot ang Kanyang mga plano. Ang dapat lang natin gawin ay magtiwala na tayo ay may Diyos na buhay. His ways are higher than ours. Sabi nga sa Isaiah 55 verse 8 to 9, rest in the assurance that He is our refuge and strength, a very present help in trouble. Tara kapatid, manalangin tayo, maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng ating Panginoon. Panginoong dakila, lumalapit kami sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat dahil sa iyong di nagbabagong pag-ibig at pag-iingat. Lord, we humbly ask for your guidance. Gabayan mo ang aming puso at kaluluwa na huwag mawalay sa iyo. We need your shielding presence, Lord, upang ilayo kami sa mga sakuna na katulad ng napapanood namin sa balita at sa internet. Ingatan mo kami sa aming paglalakbay sa aming buong buhay, Panginoon. May your grace be our armor and your wisdom lead us in all our decisions. Humihingi kami, Panginoon, ng iyong kaligtasan sa aming physical, emotional, at spiritual struggles.
Amin pong ipinagkakatiwala at inilalagak sa iyo ang aming mga mahal sa buhay at ang miyembro ng aming pamilya, knowing your watchful eye be upon them as well. Naway pangunahan kami ng iyong banal na Espiritu at palibutan kami ng iyong kapayapaan. Ang lahat ng ito ay itinataas namin sa iyo, Panginoon, sa pangalan ng aming tagapagligtas at Panginoon na si Jesus. Amen.